Konnichiwa minasang, Ogenki des ka? Ako si Eric Og, welcome sa akong channel. Hinapom tabay! kung gusto ka makaton og Nihongo para sa trabaho, biyahe sa Japan, o ka personal interest, kini ang channel para kanimo. Open ang Japan sa atong mga OFWs, pero ang pinakadakong babag kayang ang atong kakulangan sa abilidad sa Nihongo. Por eso, giawag ko katong atong mga kababayan nga interesado mo trabaho sa Japan, palihog pag-subscribe sa akong channel. Aba ni Rani Tanaw akong mga videos sugod sa lesson 1 hangtod sa katapusan kay mag-anam o kalisod ang atong mga lessons. Ayaw kalimot pag-like, share o subscribe. Ato ng sugdan, Hajime Masyo! sa miaging mga lesson, ang lesson 22 o 23, atong gituki ang traces sa pinakakumon nga particles nga gigamit sa hinapon o ang mga lain-lain gamit sa kadausa. Nining atong lesson karon, atong praktison on sa paggamit ni ini. Atong bukon ang mga ehemplo nga sentences ngadto sa iyang mga elemento o kada elemento atong kabitan sa saktong particle. Pinaagi ini, imong klaro nga makita on ang pagmugna og mga sentences sa hinapon para sa klaro o eksakto nga komunikasyon. Kung wa pa ni mo natanaw ang lesson 22 o 23, huno nga una ning video ha o una tanaw ang duha. Kung dili gani, atong sog ning atong lesson karon. Review ta ang krisis sa pinakakumon nga particles nga atong natuki. Mao ang wa, ga, ka, mo, no, ni, e. Eh de wo to ya kara og made tan aunta kung pila ka particle functions ang imong nahinumduman ang krisi ka mga particle naka display sa ibabaw akong isulti ang gamit og isulti palihog ang particle ready na ka ang object sa mga verbal adjectives sama sa gusto dili gusto bansay og dili bansay ga pagsod ni pagpanag-iya no direksyon ni indirect object o para kang kinsa ang action ni subject sa subordinate clause ga kuan sa kuan no kada ni pero ga ang gihisgutan wa object sa mga verbs sama sa puwede makasabot og magkinahanglan ga destinasyon ni lokasyon sa action de gikan sa kara, hangtod sa, made, ug uban pa, ya, instrumento, de, gigikanan, kara, tungod kay, ibutang sunod sa Osaka verb, kara, direct object, wo, sinugdanan, kara, agianan. Wo. Lista nga dili kompleto. Ya. Mutubag sa pangutana unsaman sa verb. Wo. Lokasyon sa usa ka butang o tao. Ni. Pangutana. Ka. Pagtandi o pagkumparar sa mga butang nga nagsumpaki. Wa. Takdo nga oras ni o adunay kapilian ka subject o ang nagbuhat sa action ga sa o ug sa di ka pod mo opposition o titulo sa mga tao no mahimo og ni bisan mo direksyon e eh. kuyog og to sakop o kalibutan de hasta sa made gigikanan kara pamaagi de kumpleto nga listahan. To. Time limit. De. Ang kinutlo o quotation. To. Gikan sa. Kara. Material nga ang usa kabutang gigama. De. Og. To. Importante kaayo nga imong mabansay ang mga kasagaran o tanan ni ining mga lain lain gamit sa kada usa sa trisi ka mga particles. Sa sunod nga mga slides, atong book on ang kada sentence ngadto sa iyang mga elemento o kada elemento kabitanta sa saktong particle aron klaro og sakto ang pagkomunikar sa hinapon. Pwede nimo ilista sa lapis o papel ang imong tubag o kahasag ni nimo sa imong hunahuna. Kung lahi imong tubag o aduna kay pangutana, Palihog na lang og suwat sa comment section sa ubos ug akong paningkamuton og tubag ang imong pangutana. Hinumdomi nga ang Japanese sentence kanunay nagtapos sa verb. Ang paghanay sa mga ubang elemento dili istrikto basta gikabitan lang sila sa saktong particle. Apan adunay preferred word order nga sundon ta Ang atong unang sentence, Ako mamataugma alas city sa buntag. Ang mga elemento ugma ako sa buntag alas 7 ug ang verb nga momata ang ugma usa ka relative time expression busa wa kini nagkinahanglan og particle ang ako kay mahimong topic o ang gihisgutan sa konbersasyon busa kabitan ta kini sa topic particle wa ang buntag usa ka relative time expression busa wa kini magkinahanglan og particle pero sa hinapon unahon sulte kaysa alas 7. Ug ang alas 7 usa ka tugma nga oras sa kabitan kini sa particle ni. Ilis danta ang ubang pong sa hinapon ug ang sentence mahimong Ashta watashi wa gozen 7 ni okimas. Ashta watashi wa gozen 7 ni okimas. Himatik di nga dili lang kini ang saktong kombinasyon sa mga particles o adunay ubang pwede gamiton nga dili mausab ang buot isolte. E pwede na himuon ang ugma isip o sa katapik o mo'y Hisgotan tang ta ang ugma, busa kabitan ta kini sa particle wa. Kunya ang ako, maoy nagbuhat sa action, busa kabitan kini sa subject particle ga. Ang buntag o sa relative time expression, busa y particle kini. O gang alas siete, maugihapon isip takdo nga oras, kabitan ta sa particle ni. Sa hinapon, Astawa wa, gozen 7h ni okimasu. Wa gozen 7h ni okimasu. Puede nato isulti ang oras isip parte sa ugma. Ang ugma kabitan ta sa particle no. Ang buntag wa particle kinahanglan o ang alas 7 kabitan ta sa particle ni isip takdo nga oras. Bali ang alas 7 sa buntag sa ugma. Unya ang ako, pwede himo unatog subject kabitan sa particle ga. Pwede po din topic o gabitan sa particle wa. Sa hinapon, Ashtano no gozen shiji ni watashi ga okimasu. O, Ashtano no gozen shiji ni watashi wa okimasu. Ang punto, kailain-laing kombinasyon sa mga particles ang pwede gamiton o dili gihapon mausab ang meaning sa sentence. Sa mga sunod nga mga ehemplo, atong tukion lamang ang mga common nga kombinasyon. Kung ang imong mga napili ng mga particles lahiras ako ah, palihog lang isuwat imong pangutana sa comment section sa ubos og akong tubagon. Sunod nga sentence, siya nagpractice og hinapon sa center kadalones. Ang mga elemento kay siya, kadalones, center, hinapon, og nagpractice. Ang siya pwede mahimong topic sa sentence og kabitan tasawa. Pwede po natunihin ng subject og kabitan saga. Ang kadalunis o sa katakdo nga panahon busa kabitan kini sa particle ni ug ang center nga mao'y lokasyon sa aksyon mokuha kini og de asa nagpractice sa center ang hinapon kay ang direct object unsay gi-practice hinapon busa kabitan kini sa direct object particle wo og sa hinapon ang tibok sentence mahimong karewa mai getsuyobi ni center de nihongo renshuu shimasu karewa may yobi ni sentade, de Nihongo renshuu shimas. Siya nagpraktis practice og sa center Kadalones. Sunod nga sentence, palihog hugasi imong naong og sabon og tubig. Mga elemento: sabon, tubig, imo, nawong, palihog hugasi. Ang sabon kay mokuha og to, isip og. Ang tubig mokuha og de, isip instrumento unsay gamiton paghugas sabon og tubig busa sabon to tubig de unya ang imo mokuha og no imong naong pagpanag-iya unya ang naong, mokuha sa direct object particle wo sa hinapon sekento mizude anata no kawo arate kudasai ang anata no pwede nga dili na isulti og diretso na lang sekento mizude kawo arate kudasai Sunod nga sentence. Kinsay gusto mo adto sa Japan? Mga elemento. Kinsa. Japan. O gusto mo adto. Ang kinsa mukuha sa particle ga. Basta mangutana ka gani o kinsa, particle ga gyud ang gamiton. Kay gusto ka man makahibaw kung kinsa ang may buhat sa action. O dili kinipwede mapulihan o particle nga wa. Ang Japan kay ang direksyon o destinasyon sa pag-adto, busa mukuha kini sa ni or e. O kini usa ka pangutana ikabita ang particle ka sa katapusan. O ang hinapon darega nihon ni ikitay des ka o darega nihon e ikitay ka kinsay gusto mo adto sa Japan. Sunod nga sentence, si Mary nagtrabaho sa post office gikan sa lunis hangtod sa Biyernes. Mga elemento, Mary lunes, biyernes, post office, o nagtrabaho. Si Mary, pwede mo sa topic particle wa, o pwede pod sa subject particle nga ga. Ang lunes, mokuha og kara, isip gikan sa. Ang biyernes, mokuha sa made para mapasabot og hasta sa. Ang post office, mukuha sa particle de, isip lokasyon sa action. Asa nagtrabaho? Sa post office. Sa hinapon, Miari wa getsuyobi kara kinyobi made yubin de hataraku. Miari wa getsuyobi kara kinyobi made yubin de hataraku. Si Mary nagtrabaho sa post office gikan sa hangtod sa birnis. Unya, kumusta naman? Naklaro na ba nimo ang paggamit sa mga Japanese particles o kung saan pagmugna o mga sentences sa hinapon? Sunod nga sentence. Ang iring midagan sa dan. Elemento, iring, dan, o midagan. Ang iring pwede makuha o gwa, o pwede pud ga. Ang verb nga dagan kay usa man ni ka verb of passage busa ang lokasyon sa pagdagan mokuha sa particle wo ug sa hinapon neko wa michio hashirimashita neko wa michio, hashirimashita ang iring midagan sa daan Sunod nga ehemplo, tungod kay si Jiro mo sa eskwelahan gamit ang bus, si Mary wa mo palit og auto. Mga elemento: Jiro, bus, eskwelahan ug ang verb nga mo Hangto diri kay ang subordinate clause ug ang mga elemento sa main clause kay Mary, auto ug ang verb wa mo palit. Si Jiro ang subject sa subordinate clause. Busa mo kuha kini og ga ang bus mo ay paagis pag adto sa eskwelahan, busa mo gamit kini sa particle de. Og ang eskwelahan mo ay direksyon o destinasyon, busa mo kuha kini sa particle ni o di ba e. O ang verbo nga mo adto mo o kara aron pag-indikar sa rason ngano si Mary wa mo palit o auto. Si Mary ang subjects atong main clause, busa pwede siya mahimong topic o mukuha sa wa ang auto mao ang motubag sa pangutana unsay wa gipalit busa mukuha kini sa direct object particle nga wo ug ang hinapon Jiro jiroga basde gakko ni iku kara miyari wa kuruma o kawanakatta jiroga basde gakko ni iku kara miyari wa kuruma o kawanakatta Tungod kay si Jiro mo atus sa eskwelahan gamit ang bas, si Mary wa mo palit og auto. Sunod nga sentence, Ako ani asa Sibo pero akong kasing-kasing ato asa Tokyo. Mga elemento, Ako, Sibo, Ania, Akong, Kasing-kasing, Tokyo, o Atoa. At sa sentence, atong kikumpara ang duha kabutang nga nagkasumpaki. Ako nga ani sa Sibo, o akong kasing-kasing ato asa Tokyo. Busa ang ako o kasing-kasing mukuha sa particle wa, isip contrast. Unya ang sibo, mukuha og ni isip lokasyon sa pag-existir sa tao o ang Tokyo mukuha pod og ni isip lokasyon sa pag-existir sa usa ka butang. Unya ang ania mukuha og ga isip pagpasabot pero. Unya ang akong mukuha og no isip pagpanag-iya akong kasing-kasing sa hinapon. Boku wa Cebu ni imas ga, boku no kokoro wa Tokyo ni arimas. Boku wa Cebu ni imas ga, Boku no kokoro wa Tokyo ni arimas. Ani ako sibo pero akong kasing-kasing atua sa Tokyo. Sunod nga sentence: Sinanay si tatay ug ako, mikaon og sushi og tempura og uban pa sa panihapon. Mga elemento: Nanay, Tatay, Ako, Panihapon, Sushi, Tempura, ug mikaon. Ang nanay og tatay mokuha og to pag-indicate og, og o and. Kuyog ka na ko nga listahan kung kinsa tong mikaon. Ang ako mokuha og ga para pagindikar kung kinsa tong mga mibuhat sa aksyon. Pwede pun mukuha og wa isip topic depende sa sitwasyon. Ang panihapon mo og ni isip takdo nga oras sa aksyon sa pagkaon. Karon kay uban sa sushi og tempura aduna pa may laing gikaon, ang sushi mo sa saya isip pagindikar og incomplete listing unya ang tempura, isip ang kataposang gisulte nga gikaon mokuha sa wo pag og direct object konse gikaon sushi og tempura og uban pa sa hinapon okasan to otosan to watashi ga bangohan ni sushi ya tempura wo tabeta okasan to otosan to watashi ga bangohan ni sushi ya tempura wo tabeta Si Nanay, tatay o ako, mikaon og sushi og tempura og uban pa sa panihapon. Sunod nga sentence, si Mama may mipalit og cake para kaniya gikan sa Angkl Ang Angkl Tetsuo usa kini kasikat nga tindahan og cheesecake sa Japan. Mga elemento: Mama, kaniya, Angkl Tetsuo, cake, ug mipalit. Si Mama mokuha og mo pag indikar nga siya pod palit og cake gawas sa ubang tao. ang kaniya mokuha sa ni pag indikar og indirect object para kang kinsaman ang pagpalit og cake para kaniya unya ang ang kultetso mokuha og no pag indikar og kuan sa koan. cake sa ang kultetso unya ang cake mokuha og wo kay mao may gipalit mipalit og unsa cake sa hinapon o mo kanojo ni tetsu o jisang no cake o te atta okasan mo kanojo ni tetsu ojisan no keeki o katte yatta simama mipalit pod og cake para kaniya gikan sa angkol tetsu ang angkol tetsu pwede pod mokuha og double particle ang kara nga pasabot gikan sa ug ang no nga pasabot kay kuan sa kuan angkol tetsu kara no keeki ang cake sa gikan sa angkol tetsu ang pasabot sa hinapon おかあさんも、かのじゅに、てつおじさん、からのケーキを、かってやった。おかあさんも、かのじゅに、てつおじさん、からのケーキを、かってやった。その時 sentence: なとおこんがまかあっとたすぎんざ、そっちの cinco minutos がたせ。また、えりみんと、ぎんざ、たせ、cinco minutos、おがんがんがんばるすがまかあっおがんば Ang ginzam o destinasyon o direksyon sa pag-agto. Por eso, mukuha kini og ni o e. Pero pwede po made pag indikar og hangtod sa ang taksi, mukuha og de isi e pamaagis pag-agto. O ang 5 minutos, mukuha po'd og de pag indikar og time limit. Ang makaadto mukuha sa to pag indikar nga ang tibuok sentence o sa kakinutlo o quotation. Ang pagtuo o paghunahuna pag usa ka verb nga mo indikar og pagkotlo og sa hinapon ginza made gofunde taxi de ikeru to omoimas ginza made gofunde taxi de ikeru to mas. Nagtoo ko nga makaadto tas ginza sud sa 5 minutos gamit ang taxi sunod nga sentence ang bongbong -bong sa abtanan gigama sa papel mga elemento abtanan bongbong -bong, papel o gigama. Ang bongbong -bong sa abtanan, busa ang abtanan mo sa no, isip pag-indikar o kuan sa kuan. Ang bongbong, -bong, pwede mo kuha sa topic particle wa. Pwede po og subject particle ga, depende sa sitwasyon. Ang papel mo og o de, pagindikar indikar nga kini ang material nga ang bongbong -bong gigama. Sa hinapon, diokan no kabewa, kamide de imas Diokan no kabewa, kami de, de Ang bongbong -bong sa abtanan gigama sa papel. Sunod nga sentence. Wa ko kay bao kung ba o di. Ang mga elemento, uwan. Unya sa hinapon, ang muuan, mosno o guban pang panghitabo nga matagak gikan sa langit, parisan kini sa verb nga mohog, busa ang sunod nga elemento kay ang verb nga mohog. Unya ang atong verb nga wa kahibaw. Ang uwan kay mo may mahog, mukuha kini og og. Unya ang mohog mao'y mokuha sa ka do Busa sa hinapon. Amega, furu ka, -ka wakarimasen. Amega, furu ka, -ka wakarimasen. Mugamit tas verb nga wakarimasen para pag-indikar nga wa ko'y kalibutan. Kay wa magi makahibaw 100% matang sa kalikasan. Sunod nga sentence, gusto na ko ang Espanya, makasabot kong kinachila. Mga elemento, Espanya, gusto, kinatsila, makasabot. Ang Espanya mukuha s particle ga para pag-indikar sa object sa usa ka verbal adjective, ang gusto. Unya ang kinachila, mukuha po og particle ga pag-indikar sa object sa verb nga makasabot. Sa hinapon, Spenga, skides. Spengo ga, wakarimas. スペインガスキデス wakarimas. gusto na ko ang Espanya makasabot ko kinat sila sunod nga sentence atong silingan si Kenji mahimong doktor mga elemento atong silingan Kenji doktor og mahimo ang atong silingan mokuha og no isip opposition o titulo ni Kenji unya si Kenji mokuha sa topic particle wa Pwede po siya mukuha sa subject particle ga, depende sa sitwasyon. Ang doktor mokuha sa ni, pag indikar og kausaban, kung mahimong unsa si Kenji. Sa hinapon, tonari no Kenji kun wa, isya ni narimas. O, tonari no Kenji kun ga, isya ni narimas. Ang atong silingan nga si Jiro, mahimong doktor. Sunod nga sentence, sa tanan kong amiga, si Kim ang pinakagwapa. Mga elemento, mga amiga, sa tanan, kim, o pinakagwapa. Sa tanan kong amiga, mokuha sa formula na ninanino na kade. Busa ang amiga, mokuha sa no. O ang satanan, mokuha sa de. Pag-indikar o domain o kalibutan. Si kim mokuha og ga para pag-indikar nga siya ang pinakagwapa. Sa hinapon, tomodachi no nakade, kim nga ichibang kirei desu. Tomodachi no nakade, Kimu ga ichibang kirei des. Sa tanan kong mga higala, si Kim ang pinakagwapa. Sunod ng ehemplo, kining kwarto ha, limpuhan kausa kada simana. Mga elemento, kining kwarto ha, kada simana, kausa, ug, limpyohan. Ang kining kwarto ha mukha sa topic partikol wa. pwede pud ga, depende sa sitwasyon. Unya ang kada simana, mukuha og ni, pag-indikar og kada. Unya ang gidaghanon nga kausa, why particle kinahanglan? Busa sa hinapon, kono heya wa shiu ni ikkai soji shimasu. Kono heya wa shu ni ikkai soji shimasu. Kining kwarto ha, limpyuhan kausa kada simana. Sunod nga sentence, ang chef mibahin sa butter, ngadto sa upat kabahin. Mga elemento, ang chef, butter, upat kabahin, ug mi bahin. Ang chef mo imibuhat sa action busa mo kuha kini og ga. Pwede pod ang wa depende sa sitwasyon. Ang butter mo igibahin busa mo kuha kini sa direct object particle wo. Unya paguman og bahin ang butter na himong upat kabahin, busa mo kuha kini og ni pag indikar sa resulta sa kausaban sa hinapon, chef ga batta o yotsu ni wakemashita. Chef ga batta o yotsu ni wakemashita. Ang chef may bahin sa butter, ngadto sa upat kabahin. Sunod nga sentence, atong mga mansanas gikan sa akita o yamagata. Mga elemento, ato, mansanas, akita, yamagata, o gikan sa. Ang ato mukuha og no pag indikar og pagpanag-iya. Ang mansanas mukuha sa wa pagindikar indikar og topic. Pwede pud ang ga, depende sa sitwasyon. Ang akita mukuha sa ka pagindikar indikar og o, bali kapilian. Unya ang yamagata mukuha sa kara pagindikar indikar og gigikanan. Sa hinapon, Watashita ta no ringo wa akita ka yamagata kara kiteimas. Watas ta no wa akita ka Yamagata kara kite Ang atong mansanas nagagikan sa Akita o Yamagata. Katapos ang ehemplo, kanang bayhana adunay bisan na po kairing mga elemento. Kanang bayhana na po iring og aduna o nag-existir. Ang kanang bayhana mukuha sa wa, unya ang iring na maoay nag-existir mokuha sa ga formula kini nga imo nang natuki sa miaging lesson sa lesson 21 partes pag eksistir para pagsulti o pagpanag-iya unya ang napo pwede mo og made kay hasta napo po man ang iyang gipanag-iya nga iring apan pwede pud mo og mo pag indikar nga bisan na ka iring aduna mo atong gamito ining sa hinapon ano on nawa jipikimo nekoga imas ano on nawa Jippikimo nekoga ga Kanang bayhana adunay bisa na po kairing. Sumahuntang atong natukin ining Atong naistudyan estudyan unsaon paggamit ang 3 si sa pinaka nga particles nga gigamit sa hinapon. Atong natuki unsaon pagmugna og mga sentences sa hinapon. Gibuakta ang mga elemento og kada elemento gikabitan sa saktong particle para sa klaro og eksaktong pagkomunikar. Unya ang verb ana apirmi ibutang sa katapusan ayaw kalimot ni ini. Og diri na human ang atong lesson parte sa particles. Hinaot na lingaw ka og daghan kag nakatunan. Karon, andam ka na mutuki sa mga Japanese verbs nga atong sugdan sa sunod na tong lesson. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon kung nagsakay ka sa jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho o naglingkod sa kasakyanan o kaha break time ni mo trabaho, balik balikinig paminaw o tanaw ang mga training videos. Tungod kay dili na matudlo ang tanan, kinahanglan palang buang imong bukabilaryo gamit ang libro, internet o app. Adun ko'y link sa usa ka website na adunay ay uskalibong essential Japanese words na akong ibutang sa ubos ang akong video series giplano ni para ligon ang inyong pundasyon sa pag-estudyo sa Hinapon. Kaya o kalinti, pag-like, share, o subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambate Kudasai. Otsukaresama deshita!